Yan, so what's up mga farmers? Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin is mag-harvest tayo ng saging. Sapagkat yung saging natin mga farmers ay meron ng hinog mismo sa puno. Sana ay i-harvest ko to kahapon pero hindi na ho natin tinuloy kasi wala pong biyahe bukas, no? So kasi New Year, walang Monday tsaka Thursday yung biyahe, pagkatapos walang biyahe bukas dahil New Year. So kaya hindi po natin maputol yung ating saging at nagkataon na may meron ng hinog. Yun mga ka-farmers, so ang gagawin natin is i-harvest na lang natin tapos ipapadala natin sa mga kapatid ng aking asawa papunta ulit doon sa Cebu City. Okay? So bago po natin simulan mga farmers, shout out sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to Agaw Jupil Farmer, anak ni Matoy, and also Agaw Pino Uyanggurin Kaminadi. Shout out mga agaw, and also shout out Boss Ayan Vlogs ng Kagay Sibonga Cebu. Shout out also Boss Ayan Vlog, I mean Boss Ayan Dibal, and shout out also kay Lakas ng Negros TV, and also shout out Jojo the Farmer ng Southern Leyte. At the same time, shout out Salvador Farmers ng Antique. At the same time, shout out sa iba pa nating mga kasama sa YouTube. So The Oracle Channel, Lisel Fajardo, Sacrifice at iba pa. So shout out din sa Redondo Family sa Barangay Duguan, Sibonga, Cebu. Okay, so tara na mga farmers. Yan, good morning mga farmers. Today is December 31, 2023. So last day ng 2023. So ngayon mga farmers, pag-usapan natin is harvest tayo ng saging kung saan yung saging natin is meron ng hinog mismo doon sa puno. So yan siya mga farmers. So supposedly mga farmers, tulad ng sabi ko kahapon, i-harvest na to para mabinta natin ngayon. Tapos bukas ibiyahe papunta doon sa Carbon Market. Pero Nagkataon mga farmers na yung Monday na biyahe is New Year. So walang parang holiday, walang biyahe papunta doon sa Carbon Market. Kaya naman putulin natin to ngayon mga farmers, at the same time papadala na lang natin doon sa mga kapatid ng aking asawa na babalik papunta doon sa Cebu City. So yan mga farmers, kung makikita nyo, meron ng mga hinog sa mismong kanyang buwig. So yan po ang ating harvestin ngayon at samahan nyo ako mga farmers. Tara na. So tara na mga farmers at try nating putulin yung puno ng saging. Let's go. So yun mga farmers, na naputol na natin yung saging at lapitan natin mga farmers. Ito yung saging. Actually, ang variety nito mga ka-farmers is yung Giant Cardaba o yung tinatawag na saging dalili dito sa Visayas, specifically dito sa Cebu. Yan. So merong mga hinog mga farmers. Okay. So ito mga farmers, kung binibinta sana to, mga abot ng mga 35 kilos isang buwig. Pero dahil na timing na New Year, walang biyahe, papadala natin to sa ating mga sister-in-law na nandito sa bahay. Kaya yan po ang ating harvest mga farmers. At i-ano po natin, Sip on na to ni mga farmers para mahatag na to nila. Okay. Okay, so yan siya mga farmers. Nasipi na na to. So isang buwig merong siyam na sipi ng saging. Grabe talaga ang nahihinog ng mga farmers. Napakaganda nitong i-barbecue mga farmers sapagkat may hinog na sa mismong puno. So grabe, yung edad niya is talagang very matured. Kaya naman hindi na kailangang lagyan pa ng kung ano-anong pampahinog kasi may hinog na talaga. Yan o. Hinog, yun, hinog din. So more or less in the coming days, tomorrow, other day, unti-unti na yang mahihinog normally, no, na walang nilalagay ng mga like carburo or yung iba kasi nilalagyan. Kaya ito yung ating harvest mga farmers, fresh from the puno talaga. So yan, maraming salamat mga farmers. At yun po ang harvest natin sa araw na ito mga farmers. Maraming salamat sa inyong panonood. Once again, this is Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Happy New Year. Bye bye.